Katarungan na may galit, paglilinis na walang patawad sa mga kurap sa flood control. Tuwing umaga ay aking lilipulin ang lahat ng masama sa lupain upang itiwalag ang lahat na manggagawa ng kasamaan sa lunsod ng Panginoon. Ang mga salitang ito mula sa Awit 101:8 ay hindi lamang isang pangarap ng katarungan, kundi isang deklarasyon ng digmaan laban sa kasamaan. Sa konteksto ng Pilipinas, kung saan ang korupsyon sa mga flood control projects ay nagiging sanhi ng pagdurusa at kamatayan, ang talatang ito ay nagliliyab na may galit at determinasyon. Ang mga kurap na politiko, opisyales ng DPWH, at mga gahamang kontratista ay hindi lamang mga magnanakaw. Sila ay mga mamamatay tao. Sa kanilang paglustay sa pondo ng bayan, kinikitil nila ang buhay at kinabukasan ng mga Pilipino. Ang bawat substandard na dike, ang bawat ghost project, ang bawat overpriced na kontrata ay isang dagok sa tiyan ng mga komunidad na binabaha at pinapabayaan. Hindi sapat ang simpleng pagkakulong sa mga kriminal na ito. Kailangan silang lipulin, itiwalag, tanggalan ng lahat ng kapangyarihan at impluensya. Ang kanilang mga yaman na ninakaw ay dapat bawiin at ibalik sa mga taong bayan. Ang kanilang mga pangalan ay dapat burahin sa kasaysayan at sila ay dapat ituring na mga salot sa lipunan. Tuwing umaga ay aking lilipulin ang lahat ng masama. Hindi ito isang pangako na gagawin sa hinaharap, kundi isang panata na dapat isagawa ngayon. Kailangan nating magising araw-araw na may galit sa ating mga puso at determinasyon na labanan ang korupsyon sa lahat ng antas ng lipunan. Kailangan nating maging mga mandirigma ng katarungan, handang magsakripisyo at magbuwis ng buhay kung kinakailangan upang ipagtanggol ang katotohanan at katuwiran. Ang lunsod ng Panginoon ay hindi isang lugar ng kompromiso at pagkukunwari. Ito ay isang lugar ng kabanalan at katapatan. Kailangan nating linisin ang ating lipunan mula sa lahat ng uri ng kasamaan, mula sa maliliit na kasinungalingan hanggang sa malalaking krimen. Kailangan nating itayo ang isang lipunan kung saan ang integridad ay hindi lamang isang salita, kundi isang pamantayan ng pamumuhay. Ang Awit 101 ay hindi lamang isang panawagan ng katarungan, kundi isang panawagan ng pagbabago. Kailangan nating baguhin ang ating mga sarili, ang ating mga komunidad, at ang ating bansa. Kailangan nating maging mga ahente ng pagbabago, handang magtrabaho ng walang pagod upang itayo ang isang lipunan na karapat-dapat sa pagpapala ng Diyos. Hindi tayo magpapahinga hanggang sa ang mga kurap ay maparusahan, na ang mga ninakaw ay maibalik at ang katarungan ay manaig. Hindi tayo magpapahinga hanggang sa ang bawat Pilipino ay makaramdam ng seguridad at dignidad, at ang ating bansa ay maging isang tanglaw ng pag-asa para sa buong mundo. Ang Awit 101:8 ay ang ating sandata, ang ating inspirasyon, at ang ating pangako sa Diyos at sa ating bayan. Manalangin po tayo, Panginoon naming Diyos. Buong pagpapakumbaba kaming dumudulog sa po sa inyo. Humihingi po ng iyong banal na patnubay at kapangyarihan. Nakikita po namin ang malawakang korupsyon sa mga flood control projects ng DPWH na nagdudulot ng pagdurusa sa aming bayan.
Idinadalangin po namin ang Blue Ribbon Committee, ang Department of Justice, DOJ, ang Independent Commission for Infrastructure, ICI, at si Secretary Vince Dizon, DPWH. Bigyan po ninyo sila ng matalas na paningin upang matuklasan ang bawat anomalya, ng matatag na puso upang hindi matakot sa katotohanan, at ng walang pagod na determinasyon upang lubusang ibunyag ang lahat ng katiwalian sa loob ng DPWH. Naway ang iyong katarungan ang manaig at ang lahat pong sangkot sa korupsyon ay mapanagot. Patnubayan mo po sila sa bawat hakbang ng kanilang pagsisiyasat upang ang katotohanan ay lumabas at ang aming bayan ay makalaya sa salot ng katiwalian. Sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.